Let it, let it, let it, let it, let it, let it bang, bang.
Good morning, mga kasimple. Yan, shout out po sa ating lahat. Ayan, good morning, good morning po. So, nais ko lang po magpasalamat po sa lahat. Ano, salamat po sa inyong lahat dahil po isa na po tayong money. Yan, marami pong salamat, no, sa ilang buwan na ating pagla-live stream. Yan, sa mga taong sumuporta. So, nais ko lang po magpasalamat po, ano, at syempre, unahin na po natin dyan ang aking balae. Marami pong salamat, Josephine Alcaria and Joy the Wanderer. So, marami pong salamat from Spain. Yan, salamat sa iyo ha. Salamat talaga. At syempre, andyan si Ate Felicia sa lahat ng kanyang mga kabute, sa mga <laughs> yan, ka really cares. Marami pong salamat din po. Ano. At syempre sa aking mga team housemate. So, marami pong salamat. Yan, Lynn Moore, Mami Nolly, Johnski, Raves Art, Ate Rosaline Bandorski, Ate Leti Gonzalez, so Ate Rosemary Lakay, so God bless po, at Kuya Joel Salcedo. Kaya marami pong salamat sa inyo, ano, sa mga sumuporta po sa ating mga live stream, sa ating mga pasilip-silip, patambay-tambay. Kuya Woji Woji, Kuya Bicolman, yan. Shout out sa iyo, Kuya Bicolman. Sana, oh, hoping na magkita-kita rin tayo pagka umuwi ka. So, hindi lang inaasam namin na makita ka in person. So, salamat sa iyo, salamat. At siyempre din, at kay Tia Celine, Tia Celine na Cooking Paradise, at si, sino pa ba ating mga housemate dyan, si Ate Mami Eunice, yan, Eunice Hillman. So, lahat ng mga mami, mga nandyan, Tita Mels, yan, nandyan po sa ating team housemate. At siyempre, asawa ng ating butihin na si Kuya Mel, si Ate Perla Contestino. So, salamat po talaga. Kung may nakalimutan man po ako sa team housemate, sa buong team housemate, shout out po. Ayan, kay Junski, shout out po, shout out talaga. Salamat sa iyo sa pagtulong sa akin, yan, para sa pag-apply. Yan, kahit sinasabi mo akong poganda, ay, buwang. Hindi. So, marami pong salamat, ano, at syempre sa mga sumuporta, sa tumambay, sa aking mga live, andyan po yan si Kuya Edmond Balse, at sa mga pasugod ni Mami Eli Malaluan, sa kanyang mga team, yan, shout out po sa ating lahat dyan. At syempre yung mga friends natin sa Vietnam, yan, from Thai 66 Vlog and Thai Thai 6 Short, and then si, sino pa ba to? Si Penry at saka yung kanyang kapatid na si Juan. So, nakalimutan ko lang yung isa, hindi ko ma-pronounce. Okay? So, marami po salamat ang maging dun sa mga pumunta. Yan sila Sa team Good Vibes. Yan, salamat Ate Ron, Ate Ranelia, shout out sa iyo. Ate Rain, yan, Manay Gina, sino pa ba? Alagisa Bicolana, so sino pa? So marami po ano, marami pong sa ibang team. So marami pong salamat ano, maging sa ating sa mga kalingap, yan mga pumupunta po minsan sa akin na sumasaglit, yan. So salamat kay Brother Faas, yan, salamat din. At siyempre kay Kuya Edmond Balse, kay Kalingap Edward T, Kalingap Dino Vlogs, yan, mga pastor po dyan, mga kalingap, si Kuya Panting, marami pong salamat. At si Ate Grace Official, yan, shout out sa iyo Ate Grace Official. At siyempre, isama na po natin dyan yung kanyang pinsan na si Ate Lovely Cute. So, maraming maraming po salamat po talaga ano, sa inyo po, sa mga nag-ayuda, sa mga nagsusupport at sa mga nagwa-watch-watch dyan, nagpi-play-play. So, maraming po salamat. Pag hindi ko man maisa-isa, so, yan. Sino pa ba ito? Si Nerisha ay na si Kia, yan. Sa ibang bansa po, Nati Vlogs, at siyempre sa aking Team Leverage na ko si Kuya Noy, at si Ate Tricia, Tricia Lauricio, Simply Agnes, yan, basta sa team po ni Team Leverage, sa Yanan Kitchen and Mommy Tiger. So, marami pong salamat sa ating lahat, ano? Sa lahat, lahat po talaga, yung mga pumunta, sa mga taga-ibang bansa from Japan, Ate Beth Fujihara, sino pa ba? Siyempre, andyan po yan, si Mami Lenny Oishi, Mami Vicky, at sino pa ba? Yan si Ate Ayujin at si Ate Ado Bulate. Yan, yung mga taga Japan Group. So, Kalingap Japan Group. So, maraming salamat po Ate Rosana Mix Vlog, Mix TV Vlogs. Yan, salamat Ate Rosana. At sino pa ba ang ating ano? Basta yung mga nandiyo po, yung mga sa aking mga commentator po dyan sa regular commentator ko po sa aking vlog, sa aking mga munting vlog. <laughs> Yan, siyempre ang aking kasister na si Grace, Ate Grace and Shaki, yan, mayroon po din channel yon. So, marami pong salamat sa pag-full watch nyo. Yan. So, no skipping ads po tayo para naman po tayo ay mag-grow. Kumita-kita naman sa <laughs> pag ano natin, sa pag YT. So, enjoy lang po natin ang ating YT. So, mga kapatid, ganun lang po talaga. So, wala siguro po, wala na po akong masasabi kundi Salamat po sa ating lahat. Yeah, sa mga sumusuporta, maraming maraming po salamat. So, God bless po. At kung may nakalimutan man ako siguro sa next live ko na lang po. Ano. So, God bless po. Maraming maraming po salamat. At kay Sir Melvin, sa mga tatay ko, Tatay Adams, Tatay Robinson, yan. So, maraming po salamat. Ate Marcel Vlog, Apple Vlogs, yan sa mga team ni Ate Felician. So, maraming po salamat. Ano? Kalingap Dino, Kalingap Edward T. So, Mami Noli, Tia Celine, sa mga advice, maraming po salamat. Thank you, thank you po sa ating lahat. And Johnski, thank you, thank you so much. Very, very much. Yan. At Pilang Mama, thank you rin po sa support din, sa support. Yan. Ate Renelia, yan, Almuchel. Sa lahat po ng mga dumaan po sa aking mga channel, yan. Si Ala Angelo, yan, salamat po. Ate Rawi, yan, salamat po talaga. God bless po muli.
Let it, let it, let it, let it, let it, let it bang, bang.